Dali.
What na? Miss Maya, Jack yun. Yala. You want to ready?
Yun. One. Ay.
Hmm, sino nag-count?
Six. Seven. Eight. Nine.
Huy!
Ten.
Grabe, makapaspas niya.
Ten.
<laughs> Di, ang count mo tiwag, pababa, pabubos.
Ano?
One, two, iba ka, one, two. <laughs>
Ikaw na magbilang, nalilito ako.
Kaya pati patuloy. Ang, ang galaw namin, humahabol sa bibig mo.
<laughs> Dali, dali. Ulit, ikaw na nga magbilang, nalilito ako. Ganun pang bilang ko.
Dili up and down ang pagbilang. Iba kay one, two, three, <laughs> four.
Two, ganun?
Hindi. Pag ano, one, two.
Ikaw na magbilang. Nalilito nga ako.
Ah, ulit.
Dali.
Ah, ako bibilang.
Sige.
Sige, one, two, three.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, Seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred.
Ah.
Tama na, Naya. <laughs>
Aray! Parang mahil ang hita ko dito.
Yung ganon. Na, yung ganito.
Mm.
Tuhod ko. Pwede rin yung gano'n, no? Nakita ko yun eh. Buka-buka na. Pero siya mabilis, eh, binibigla niya.
Pwede nga yun, yung ganon. Hindi naman yun magka, ayun naman, hindi nabuka naman to eh. Nakaganyan lang yan.
Gano'n? Eh, syempre, mabubuka yan!
Yan, hindi yan. Hindi, hindi. Ibig sabihin, steady lang, aray. Pero yan, nagalaw. May wapak na ito.
Bakit?
<laughs>
Gano'n? Kaya nga. O siya, ba, bakit siya nabubuka din?
Ay, yan, laki naman ng buwang dapat maliit. At saka yung kamay baga, nasa likod talaga yon.
Ah, gano'n?
Masakit pala na. Pag binubukong masyado.
Mm, syempre, kaya para nga magka...
May improvement ng puson ko. Grabe nakalaki. <laughs> Puson ko lumalaki. Hindi ang foot ko.
Ano, ano, ano?
May improvement na. Grabe nakalaki. <laughs> Ay, naka. Ay, nayupak. Ay.
Wala pa, wala pa man ta nagbulan.
Ha?
Wala pa ta nagbulan.
Kasi, itingnan mo naman yung sa tuhod natin, tiuno mo dyan, oh.
Kaya nga, naitim eh. Wala tayo kasing mispadding. Dapat.
Bakit ba tinanggal niyo yung ganito niyo?
Iba man yun, yung sa ano yun, sa pag may masakit nun si mama, ha. Hindi man yun pang exercise.
Ah.
Bakit nabura? Ayos, magbura muna ako.
Sino?
Magbura para pumasok ang mga sakit sa tiyan o sa tiyan sa ulo.
Ha?
Kapoy.
Ano yan? Pampaliit ng bayawang?
Hindi ah.
Ayan o.
Sa likod.
Ah, sa likod.
Ay, ikaw, wala kang pagpapapayata na sa likod.
<laughs> Grabe ka naman. Ayan, nagsarado na yung pinto.
Wala na?
Ibukas mo konti, di ba? Mm. Bura muna ako, ay hindi pumasok.
Ano naman exercise natin? Ito, may nahanap pala ako dito. Sinave ko to. Diyan na yun. Download. Oh, nasa na yun? Camera. Ano ito parang ako may kabayo. Wala yung sinave ko. Yung pinasa ko sa ito. Tingnan ko daw.
Napakita ito ana oh. Pampanipis ng balikat.
Ito, ah. Ito, ito. Eh. Hmm.
Di ba yan na nga yung nila ginagawa natin?
Di pa man ito nagawa ah.
Nagawa na natin yan. Ano tayo? Yung natin, oh. Oh. Hindi daw. Ay, di ba yung inaangat nga natin?
Ayo.
Buta. Iniba mo lang yung posisyon ng kamay mo. Yan kasi may hawak na doorbell.
Ito, ito, ito. Ah.
Ikaw, mabigat. Ayan, maganda yan. Oh, yun. Pagpaka, ayan. Ay, bukang-bukang pala ang hita, no? Oh, ganun pala yan, ate. Hmm. Kahit walang hawak na doorbell. Ay, doorbell. Dumbbell. Okay. Tingnan tayo. Oh. Ayun.
Doorbell. <laughs>
Doorbell yun. <laughs> Hihiga na yun, si mama.
Wala man picture.
Di pa abot niya yung down te.
Hmm? Sarado mo ng maigi.
Ay, dapat ipapalikod, no? Ano, band. May nakita ko yung, yung ginaganon ba, te? Band.
Kahit, kahit, kahit ano, handkerchief.
Band, ra- rubber band yata yun. Oh, hindi nga, banat yun, te.
Ganon niya, oh.
Rubber band yata ang tawag nun, no? Basta inano ko na kanina. Ay, ano nga yun? Ay, di puta. <laughs> Dapat talaga ganun, no? Tig-isa. Maganda tig-isa sana.
Husgahan man ako ng kahit sino, mananatili pa din akong taas noo.
Ay, wait lang, isaksak ko muna to. Hindi man to nagagamit. Pwede mo na. Thank you.